Ayan, good morning mga kamaster. Tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan. Ayan, papakita ko sa inyo yung mga manok dito sa Calumpit. Napakarami manok ngayon dito sa Calumpit. Eh. May nakita tayong talisay. Oh. Ayan pa. Ganda ng manok ni Bong. Oh. Bong, magkano mo inalis yung manok mo hero? Ha?
Mura lang, one eight.
Ay, one eight lang. Ilang buwan na yan?
Alaman na, mag-isang taon na.
Isang taon na. Ayan oh, hero oh. one eight lang oh. Isang taon na mga kamaster. Napakaganda hero oh. Dalawa lang, dalawa ano ba ano?
Tatlo.
At tatlo, nabili na isa. Ganda oh. two five lang mga kamaster. Oh. Ito pa sa kaibigan natin. Magkano inalis manok mo kaibigan? Ha? One ton na linyada naman to. Ano linyada? Sweater. Kaya lemon sweater, one ton no. Ilang buwan na? Anim na buwan naman to. Mga early bird ano. Kaya pa, sa kaibigan natin, Hatch Gray. Magkano Hatch Gray mga kaibigan? Ito, walang tahid ano. Pinuputol ba talaga o natural na yan? Ito yung mga naghanap ng walang tahid na manok yan. Magkano inalis to? Kaibigan, magkano may inalis? Ha? One to, one to. One to beta. O one to, Hatch Gray ano. Ito pa. Ito S B R ano. Kaya one to rin oh. Pakaganda S B R oh. Ayan pa, talisay. Ganda talisay oh. Ay mga master, pakipalo na lang at pa-share ating video para marami makapanood. God bless you all.